Meron tayong tuyo rito. Walang tapon niya, pati ulo. Mm. Kain po tayo. Sarap ng tuyo. So ayan, nandito na naman tayo sa isang kainan serye. Siyempre, dahil agahan ngayon, yung mga ulam na pangagahan ang titirahin natin. Katulad nitong itlog. Ayan, sunny side up na itlog. Siyempre, may kapartner yan ha. Kamatis. Ayan, kamatis lang po. Tapos, ito yung masarap sa umaga. Yung tuyo. Ayan, meron tayong tuyo rito. Ilang pirasong tuyo. Kaya ano pang hinihintay natin? Simula. Sarap na ito. Kamatis, oh. Mm. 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 Masarap yan, tuyo. Kakain niya pati ulo. Susulpak natin yan, oh. Sa buong tuyo, oh. Mm. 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 Kaya ka itatapon dyan. Mm. Ito, oh. Kailangan natin yan ng kamatis. Ano? Walang tapon niya, pati ulo. Mmm. Sarap. Lord. Kain po tayo. Sarap ng tuyo. Mm. Mm. Sarap kumain ng nakakamay. Yan mga pagkain Pinoy. Mm. Tuyo, itlog, pangkaraniwan na yun. Mm. Sa pamasarap sa umaga, malanggunisa, ganyan. Sarap ng tuyo nila, hindi gaano ano, hindi gaano maalat.
Ang makakain mo. Dahil maliliit lang siya, ayan, oh. Nakakain mo pati tinik, ulo, wala nang tapon. Ayan, oh. Mm. Mm. Simpleng agahan lang nga, pero masarap. Medyo nabitin tayo sa rice, kuha pa tayo. Alisin na natin yan. Ayan. Sarap. Take two, pangalawa na yan. Tuyo ulit. Siyempre, lalagyan natin ng toppings na kamatis. Yan ang magpapasarap dyan. O kaya pwede rin naman suka. Sayang lang, wala tayong sili ngayon. Mas masarap sana, nakakagana kung may sili. Ito. Mmm. Sarap. Mm. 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 Siyempre, meron tayong panulak, tubig. Ah. Pagka ganitong mga ulam kapag umaga talaga naman, gaganahan ka talaga. Mm.
Ito na yung last bite. Ito, oh. Oh, ubos na, oh. Oh. Mm. Ginunahan na naman ako kumain. <clears throat> Mm. Up. Sumot. Mm. Ayan, ginanahan na naman tayo kumain. Napakasarap talaga kumain. Ah, salamat po.